Ano ba ang tamang proseso sa pag-repaint ng concrete walls? Isa lang ba ang tamang paraan sa pagpipintura ng konkretong pader? Magandang araw! Ako si Engineer Kim ng Technical Service Department ng BOYSEN Paints. Kasama ko nga pala si Kuya Charlie, ang ating resident pintor na makakasama natin sa ating video serye. Mukhang maganda pa nga, Kuya Charlie, yung kapit ng pintura natin. Walang naglolobo, walang natutuklap na pintura. Ang problema nga lang, may mga hairline cracks na lumabas dito.
Sir, kailangan po natin gamitan ito ng spot putty.
Ang mga minor imperfections natin dito ay mga hairline cracks at waviness ng palitada na within one millimeter ang pagitan. Yung ganitong mga problema ay kayang takpan at ayusin ng mga ready-made putties natin tulad ni BOYSEN Masonry Putty for interior at BOYSEN Acrytex Cast for exterior. Lihain muna ang existing na pintura pati yung surface na may imperfection para malinisan at mabigyan ng magandang kapit ang pader. Mainam magsuot ng protective gears tulad ng dust mask at gloves. Gumamit din ng two forty o three sixty grits na sandpaper. At gamit ng putty knife or paleta, ipahid ang masilya sa surface na may imperfections na makikita. Kailangan mapatuyo ang BOYSEN Masonry Putty ng two hours at four hours naman para kay Acrytex Cast. Ang BOYSEN Acrytex Cast at BOYSEN Masonry Putty ay parehong use as supplied. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan maghalo o magdagdag ng kahit anong materyales bago ito ipahid. Ang mga putty ay kailangan ipahid sa areas na may mga pintura na. Kung larger than one millimeter yung imperfection na makita natin, mas magandang gumamit tayo ng corrective civil works bago ito pinturahan. Kung active joints naman, tulad ng mga termination sa poste, biga at pader, mas magandang magkonsulta tayo sa experts para alam natin kung ano ang tamang proseso para ayusin ito. Pagkatapos magmasilya at lihain, siguraduhin na mag-spot prime or magpahid ng primer dun sa areas na nilagyan ng putty. Sinisigurado nito na maging pantay ang kulay at kintab ng napiling top coat na gagamitin. Hindi na, basta maganda rin yung kapit ng pintura kahit direktang patong na nung top coat. Since may pintura na dito, okay lang kahit hindi na maglason. Depende. For areas na naglagay tayo ng putty, kailangan natin mag-apply ng primer or mag-spot prime ulit. Sana nakatulong itong mga videos na ito. At kung may karagdagan kayong tanong, pwede kayong mag-comment sa baba or i-message ang aming BOYSEN Facebook page. Pwede rin kayong tumawag sa aming Technical Service Department for your immediate technical concerns and inquiries. Salamat at magkita ulit tayo sa sunod na episode ng BOYSEN PinTanong Video Serye.